Everyone, mga palalabs, ayan, mag-unboxing na tayo. Ito na po yung MacBook Air na aking napanalunan at shoutout po sa uh, nag-sponsor po ng uh, MacBook na ito, ang Al Mashahur Domestic Workers Services Center. Yan po ang nag-sponsor ng aking MacBook Air. Thank you so much. And thank you so much po sa Salamat Kabayan. Uh, first time ko naka-attend ng ganitong okasyon, ng ganitong events. fourteen years dito sa U A E, sa Dubai. And then, o diba, nakuha ko pa ang grand prize. Thank you so much. Thank you so much sa mga bumuo ng Salamat Kabayan, ang uh, Kafu. Thank you so much. Uh, Department of um, M, uh, ano, ano ba yun? Mega, <laughs> uh, sa lahat ng bumubuo ng ng events na ito. Thank you so much. Sa lahat ng bumubuo, bumuo ng events na ito. Thank you so much. Uh, Philippine Social Club Dubai. Thank you, thank you so much sa uh, aking napanalunan na ito. Maraming, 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 maraming salamat sa advance na pamasko na aking natanggap. At ayan na po, mag-unboxing na po tayo mga palalabs. Diba? Masaya-saya ko nung natawag yung aking number. Ang saya-saya, sobrang saya na hindi ko makakalimutan talaga. Promise mga lalabs, nung natawag yung number ko, talagang tumakbo ako, tum halos na, nako, hindi ko mailagay ang aking sarili sa kasiyahan. Sobrang, sobrang masaya po talaga. At ayan na po mga palalabs, i-open na natin ang ating napanalunang MacBook Air. O, diba? Ayan na po siya. Wow! O, diba? Ayan. Ayan na po siya mga palalabs. So, sobrang saya. Sobrang, sobrang saya. Thank you so much po talaga. O, diba? Ayan ang aking MacBook Air. O, diba mga palalabs? Oh my gosh. Oh my God. Oh. This is wow. Wait, hala.
Diba? Ayan na po siya. Charan! Ayan. Diba mga lalabs? Ayan na po siya. Oh, diba? Ang saya-saya lang. Thank you, thank you so much po talaga. Ay, nako, hindi ko mai, ano yung sarili ko sa, sa sobrang saya. At, at sobrang, sobrang saya. Kaya maraming, maraming, maraming salamat po talaga unang-una kay God dahil siya po ang nagkaloob po niyan sa akin. Ayan po, meron po siyang wire para sa kanyang charger. At ito po ang kanyang uh, design by Apple in California. O, diba? Ayan po yung kanyang guide. Ayan po siya mga palalabs. O, diba? Wow lang, wow lang talaga. Ay, meron siyang sticker. Meron siyang free sticker inside. At ito yung kanyang para sa kanyang charger. Ayan. O, diba? Ang ganda-ganda lang. Oh, thank you so much po talaga mga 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 palalabs. At thankful talaga ako sa bumuo ng Salamat Kabayan. Dahil ako po ang na nabunot nila, ako yung napagkalooban nitong MacBook Air. O, diba? Salamat talaga. Grabe ang saya-saya po talaga. Yung aking saya na walang mapaglagyan. Ayan na po siya mga palalabs. O, diba? Wow! Na wow! Na wow! Na wow! Na wow talaga. Ay, lagay natin sa English. Ay, parang ano, parang,
To use English as the main language, press the return key.
oh, diba? Ayan na siya mga palalabs. O, diba? Thank you, thank you so much. Thank you so much po talaga sa nagkaloob nito sa akin. Thank you so much God dahil ikaw po yung talagang nag-guide na makuha ko itong grand prize na MacBook Air. Thank you, thank you, thank you so much. Walang sawang pasasalamat dahil sa walang sawang kasiyahan at kagalakan na aking natanggap. Sobra-sobra po talaga yung, yung humiling ka ng maliit na bagay at binigay niya ng Sobra, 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 sobra. Kaya yan po talaga. Thank you so much. Thank you so much po talaga. And hanggang sa muli mga palalabs. Sana hindi kayo magsasawang manood ng aking mga video. And thank you for watching. See you, see you, see you. Next, next, next video pa mga palalabs. Thank you for watching. Love you all. Mwah.